Ngayong weekend, muling nilubog ng baha ang Quezon City. Sa loob lang ng isang oras, bumuhos ang one hundred twenty-one millimeters na ulan. Mas mataas pa kaysa Ondoy noong two thousand nine. tatlumpu't anim na barangay ang nalubog, tumigil ang trapiko at daan-daang pamilya ang napilitang lumikas. Para sa mga residente, pamilyar na pamilyar na eksena. Isa na namang bagyo, isa na namang baha. Pero online, umapaw ang galit. Parehong tanong ang inuulit ng netizens taon-taon. Bakit sa kabila ng bilyon-bilyong ginastos para sa flood control, nilulunok pa rin tayo ng tubig sa tuwing umuulan? Matindi ang numero. Mula twenty twenty-two, mahigit five hundred forty-five billion ang inilaan para sa halos sampung libong flood control projects. Pero nang ipasuri ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nakagugulat ang natuklasan. animnapu't apat na porsyento ng mga proyekto walang malinaw na detalye. dalawampu porsyento ng pondo o halos nine bilyon napunta lang sa labinlimang kontraktor. At ang ilang high-risk na lugar tulad ng Nueva Ecija at Maguindanao, halos walang natanggap na proyekto. Sa kanyang State of the Nation Address, binanatan ni Marcos ang mga opisyal na kumikita sa gitna ng pagbaha at nanawagan ng lifestyle checks at audit. May mga whistleblower pang lumabas, nagbunyag ng mga ghost project na abot sa bilyon-bilyon, kung saan hanggang forty percent ng pondo napupunta diretso sa bulsa. Habang ang mga karaniwang Pilipino ay kumakandong sa anak sa gitna ng baha, ang mga anak ng malalaking kontraktor ay nagpo-post ng Chanel bags, mamahaling sasakyan at Paris Fashion Week. Tinawag silang mga flood control nepo babies, yumayaman mula sa buwis ng bayan habang ang nagbabayad ng buwis lumalangoy. Malinaw ang pagkakaiba. Sa isang banda, bilyon-bilyong pondo, ghost projects at scam sa dredging. Sa kabila, mga anak ng kontraktor nagmamagara ng aso na halos three hundred eighty thousand pesos ang halaga. Isang sistemang politika ang nagdidikta, kayamanan ang umaakyat at agham at tao ang naiiwan. Mula Quezon City hanggang Central Luzon at Mindanao, malinaw ang mensahe. Ang baha ay hindi lang tubig. Ito ay simbolo ng korupsyon, nepotismo at pagkakanulo. Patuloy ang agos ng bilyon-bilyong piso pero hindi para iligtas tayo sa lumulubog na bayan. At hanggat hindi natatapos ang siklong ito, bawat unos ay magdadala ng parehong trahedya at parehong galit.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.